Sa likod ng mga kakahuyan na ito, sa pagitan ng mga masusukal na halaman sa bakanteng lote na ito, hindi ko akalaing dito mag-uumpisa ang aking hilig sa birdwatching. Pero mahaba-habang kwento yan kung paano ko ito nadiskubre, saan ko nadiskubre, at bakit ko nadiskubre. Ikukwento ko yan sa ating regular episode. Samantala, gusto kong bigyan ng highlight ang ibong ito na kung tawagin namin sa Ilocano ay Perperroka. Saang town ba yan? I-admiration natin yan. Welcome to my next town! Sa katunayan, first time kong maka-encounter intentionally ng perperroka sa buhay ko. Maaaring nakikita ko na sila noon pa pero hindi ko alam na perperroka pala sila. Ngayon ko lang din natutunan kung paano ko i-recognize ang species na ito dahil nagbigay ako ng time para mag-document dito. Sa Ingles, ang tawag sa ibon na ito ay yellow-vented bulbul. Kaya pala, napansin ko na may kulay dilaw sa bahagi ng buntot nito. Ayon sa website ng National Parks Board ng Singapore, this bird is a common species found in our green spaces. It is highly adaptable and can be found in a variety of habitats, from coastal scrubland to parklands and urban areas, but not deep forests. Nakakawiling pagmasdan ang mga ibon na ito. Nakuhanan ko sila sa likod bahay. Nagmistulang bird sanctuary ang likod ng bahay namin dahil sa rami ng ibon na ito na kung tawagin namin sa Ilocano ay Perperroka. I-explain ko later sa isang vlog na regular bakit marami sila sa area na yon at sa likod ng bahay namin. Marami akong naobserba na gusto kong i-share in my perspective as a regular observer. Sa totoo lang, hindi ko alam ang pangalan ng ibon na ito noong una ko siyang makita. Kailangan ko pang ikonsulta sa mga tito ko ang mga nakuha kong larawan upang malaman ang pangalan nila. Nalaman ko lang rin ang official English name nito noong ako ay nag-image search sa Google. After kong makadocument ng ibon na ito, halos araw-araw na akong lumalabas during sunrise para magmasid sa mga ibon na ito. Birdwatching is so therapeutic. Akalain mo yon? Pagdungaw ko sa pintuan ng aking kwarto, bird sanctuary na. At yan ang kwentong Edmaration. My name is Edmar, your town explorer. Nag-e-explore ako ng mga towns para maghanap at maghatid ng kwento. See you in my next town!